Yan! Lagyan mo to.
Pumila naman kayo doon.
Ano? Ay, sir! Sige, lagyan mo to.
Pare, pare. Kanina pa kami nakapila rito eh.
Ha? Lampa pala to eh. Wala pala to. Lagyan mo. Bilisan mo!
Tayo sa loob! Dodong! Dodong, tama na yan!
Hoy, dito! Halika! Baba mo yung hawak mo!
Sir, bababa ko po. Huwag niyo lang po papuputukan.
Wala po akong kasalanan, sir. Hinahabol ko lang po yung mga taong bumastos sa asawa ko eh.
Timbog ka na? Paikutin mo pa kami? Ha?
Totoo po yung sinasabi ko, sir.
Ano to, ha?
Sir, hindi ko po alam yan, sir.
Anong hindi mo alam? Anong hindi mo alam?
Sir, hindi ko po talaga alam, sir.
Ano? Ha?
Sir, wala po alam, sir.
Ano?
Umamin ka na.
Ano? Hindi ka amin? Ha? Gusto mo pahirapan sarili mo?
Wala po alam, sir. Sir, wala po alam.
Anong wala kang alam, ha? Anong wala kang alam? Ha?
Magtatapon lang ng basura! Dito pa sa lugar namin!
Minsan mo lang kami sinibi mo. Ginawa mo kami. Yung pala ikaw. Oh. Akala mo siguro maloloko mo kami.
Pahirapan mo pa kami eh.
Ha?
Akala mo ba, obra, mga kalokohan mo sa aming mga pulis?
Saan galing mga... Ha? Saan mo kinukuha?
Wala ho akong alam.
Sinungaling! Sinungaling! Sino supplier mo, ha? Sino? Ano? Umamin ka na!
Sir, wala po alam, sir!
Sinungaling!
Ah, wala po alam, sir!
Matigas ka, ha?
Umamin ka na!
Wala ko talaga akong alam, sir!
Nagmamatigas ka pa, ha?
Ano? Anong tinitingin-tingin mo? Tinitingnan mo mukha ko? Tinatandaan mo mukha ko?
Pulis ba ang protektor? Pinagbibintangan mo kami mga pulis? Ha? Sa mama makatitiga. Bakit? Lalaban ka? Ha? Lalaban ka? Umamin ka na!
Sir, tama na yan. Baka totoo naman ang sinasabi niyo.
Huwag mo akong pinakikialaman sa ginagawa ko, Sargento.
Sobrang nang pahirap ang ginagawa niyo.
Huwag mo ako tinuturuan sa mga ginagawa ko. Kung tama man to o mali, presinto ko to, tauhan lang kita.
Anong ginawa nila sa'yo?
Wala to.
Mga... Wala kang kasalanan, ba't ikaw ang kinulong?
Tinaniman nila ako na palagay ko. May kinalaman to sa pagsumbong ko sa grupo ni na Martin.
Pwede naman natin silang ireklamo, ah. Dodong, may konti tayong naipon. Pwede kong gamitin yung pambayad sa abogadong tutulong sa'yo.
Huwag na, Angela. Kakailanganin niyo ang pera habang nakakulong ako. Baka lumala pa ang problema eh. Pati kayo madamay.
Eh, paano ka?
Huwag niyo na akong intindihin. Akong bahala sa sarili ko dito. Huwag mo lang pababayaan si Boyet.
Natatakot ako, Dodong. Baka kung ano pa ang gawin nila sa'yo dito, eh.
Makakaraos din tayo, Angela. Makakaraos din tayo.
Kosa! Kosa, anong bigay nito eh?
Eh?
Itaktakan natin to.
Yan! Lagyan mo to.
Pumila naman kayo doon!
Ano? Ay, sir! Sige, lagyan mo to.
Pare, pare. Kanina pa kami nakapila rito eh.
Ha? Lampa pala to eh. Wala pala to. Lagyan mo. Bilisan mo!
Tama na! Tama na.
Angela? Akala ko di na tayo magkikita, Angela eh. Angela!
Hindi Angela ang pangalan ko. Mabuti na lang dumating ka. Kung hindi, baka kung ano na nangyari sa akin.
Sino ba mga yun?
Mga customer ko yun sa club na pinagsasayawan ko. Akala siguro, pag napainom ka ng konti, pag-aari ka na nila at pwede na nilang gawin sa'yo ang bawat gustuhin nila.
Sa club ka nagtatrabaho?
Oo, bakit?
May kilala ka ba Martin ang pangalan?
Sa dami ng mga nakatable ko, hindi ko na matandaan ang mga pangalan nila. Bakit? May atraso siya? Yun din ang pangalang narinig kong sinabi mo dun sa lalaki.
Malaki.
Ano?
Wala.
Eh, sino naman yung Angela ang sinasabi mo?
Asawa ko.
May asawa ka na? Nasaan siya?
Pasensya ka na ha. Makulit lang talaga ako. Halika, umakyat ka muna.
Hindi na. Alis na rin ako eh.
Sige ah, ingat ka, Dodong. Salamat.
Janet! Pupuntahan kita sa club, ha?
Ay, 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 ano pinagsasabi mo?
Itong baril mo, ayaw pumutok. Muntik na ako mapahamak dahil dito.
Naghanap ka pa ng bago. Eh, barya lang ang binayad mo.
Yung baril na sinasabi mo, pinaghirapan ko.
Hindi ka siguro marunong gumamit yan. Ang paggamit yan, nakatingala. O kaya, nakatungo. Oo, ganun paggamit doon.
Ganun ba?
Oo, ganun.
Ganito!
Ay, ko! Agoy, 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 agoy. Ay, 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 aduh. Aduh, aduh, nasira pa. Aduh, ay, agoy, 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 agoy. Ayop ka, Dudong!
Which?
Ah!
Oh, tabi, tabi, tabi. Doon na kayo. Doon na kayo.
Salamat. Oh. Ano nangyari dito?
Sir, itong tauhan ni Martin, itinumba.
May nakuha ba kayong lead kung sino pumatay dito?
Alam naman natin kung anong ginagawa ng grupo ni Martin. Malamang, iyari yan ang karibal nila.
Kung may alam si Martin, tiyak magtatago na yun.
Maliit lang naman itong Maynila, sir, para makapagtago siya.
Kung nandito nga siya. Pero sige, hanapin ninyo. Pag nakita niyo, dalhin niyo sa akin ang makausap. Sa taong to, bahala na kayo dyan. Ha?
Sige, sir. Dalhin niyo sa morgue yan.
Parami niyo! Tabi na tabi! Tabi dyan!
Martin! Tigilan mo na yung pagtakbo-takbo! Magpakalalaki ka para...
Ako? <laughs> Tinurutot na nga kita eh. <laughs> Asawa mo. Alam mo ba sinasabi ng asawa mo habang... Dodong! Dodong! Dodong!
Hoy! Bilis ako! Ano yan?
Ako? Tinatawag mong Wangbu? Alam mo ka, Tornilyo? Sinasabi mo sa mukha ko yan? Ha? Na may sakit sa utak? Sinasabi mo sa mukha ko yan? Bakit? May ebidensya ka ba? May ebidensya ka! O ano?